Hello guys! So for today's video is pupunta kayo ng Sanchong, kung saan mapupuntahan natin yung ukay-ukay ng mga Taiwan, ng mga branded pagpipilian. So nagswaka na nga ako dyan papasok sa train station. Ayan. So dito muna tayo sa Xianbei. So, papuntang, yan, A2. Sanchong, yan ang baba natin. So, nag-aantay muna tayo ng train dyan. Ayan. So, ayan na nga ang train. Parating na siya. Ayan. Pasok na. So, ayan. Walang gaanong sakay. Kaya nakakaupo tayo. Ang ganda ng view sa labas. So, mainit nga. So, ayan na. Malapit na tayo. Sanchong na. Ayan, bababa na nga tayo. So, exit na. So, dito tayo dadaan. Yan, palabas yan. Doon yung tinuro ko, yun yung may tulay sa ilalim ng tulay. Yun ang pupuntahan natin. Ayan, yan mga Pinoy yan nga pala yung natanungan namin. Ayan, pababa na kami ni Peng Mei dyan. Ayun. Ayan, so dito na nga tayo. Pagbungad mo pa lang, parating yan si Lula. <laughs> Pa-video. Nanay, ayan yung mga sapatos. Yan, mga mura. Mga branded siya. Mamimili ka lang yan, mga jacket. May Puma, Adidas, kahit anong mga jacket. Ayan, kahit ano yan, coins pala, mga pera kung gusto nyo bumili. Ayan. Porcelas, mga jacket, lahat na ibang anong klaseng item dito, andito lahat. Ayan, kahit mga halaman andito. Ayan. Medyo mabibili nyo. Ganyan. Kahit mga gamit sa bahay, meron dito. Ayan, mura lang. Ayan, kahit ano. So, ayan, tingin-tingin. Ayan, jacket again. Ayan. Mga 300, may 200. Yan. 200, diba? Yung cellphone pala, mga second hand. Yan. Madami.
Kung gusto nyo. Yan, daming jacket. Mga pang winter. May iba naman na hindi manipis na hindi pang winter. Ayan. 200, 300. Mga branded siya. Gaganda pa. Bago. Kahit anong klase. Ayan. Sasawa ka. Pera na lang talaga ang ano, kailangan mo dyan dalhin. Ayan, ganda ng ano. Ayan, sapatos. 300. Ayan. Ayan nga pala yung nabili namin. 1,000 na lang. So, 3,000 yan sa ano, Carrefour kung bibilhin mo talaga. Pero, brand new pa siya. Maganda. 1,000 na lang. Ayan, bigay na namin yung bayad. Diba? Ayan, bag, Nike din. Mga helmet, madami. Ayan, nabili lang namin yung bag na helmet, ay bag, tsaka yung lamesa na. Nakabili din kami ng mga ano din dyan, jacket. Ayan, mga jogger. Kahit anong jogger. Ayan, dito na po kayo. Punta na po kayo sa Sanchong. Baba lang. Ay, sakay po kayo kung saan kayo. Dito sa Tianbei. May mga <laughs> ibang yan pa. Natatawa yung ganyan. Toys. Yan. Sakay ka ng Tianbei. Kung nasa Tianbei kayo, baba kayo ng Sanchong. Yan. Nagutom na nga. So, kain na. Busog. Sulit. Ang sarap. Ayun nga yung pinamili nga namin. Flex lang. Oh. Ayan na po. So, bye-bye.